morning, everybody. O nang araw ko dito sa Taal, Batangas. Andito ako, andito Totong, yung mga apo. Kami ay kumakain. Ayan. Ah, also, Kuya Adri, it's here. Yuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuyuy eh, wala pa sila, hindi pa pisa, hindi pa sila pinapapasok. Kasi pa mapasok kaya nandito tung dalawa. Ayan, unang araw naming magmimit -me meet at unang araw ko dito sa Batangas. Ayan, mag ano muna kami mag-almusal. This is my food. Ayan.

Ay, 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 ang kulit nito. Kulit ng apo ko. Kuya, you get the girl. to me. Hello, magandang umaga. Tapos ko napakainin yung mga bata, mga apo ko. Pulusutan <coughs> ko yung aking labahin galing dun sa Laguna. Yan kamay ko kasi pang church ko naman to. You play You play there. Hindi pwedeng uwasin. Tinusot ko na kasi. Para matuyo siya. Mga mga mamaho. Isang taon to na walang laba. Inabot, inabotan ng bagong taon. Kaya ang ano na dun is isang taon na, na hindi nakapaglaba. Galing lago na to. Andito ako sa Batangas. Sa lababo lang ako naglaba ganito din ginagawa ko sa Laguna pagka yung pang church ko lang at unti lang naman, ilang piraso lang sa lababo ako naglaba, hindi ko inawasin ayan o, mga palda wala naman tong dumi isang lang to eh did it for the did Look, see this? Don't have lines. Ayan. Abangan nyo ako for the next video. <makes noise> Hindi ko na malayan yung oras. 12 plus 12 na pasado pala. Tapos ko lang maglaba. Nito na yung anak ko, baka gutom na. Painit ko tong ano, beef with mushroom. Dala ng anak kong panganay. Painit ko. Para makakain na ng lunch nilaga liquid mushroom. Ibuhoy at. Now you're nito, timplahan ko ulit. Tama lang. Tama lang sa alat. Yung ko ulit. Magyan mo ng pino. lalagyan ko ng konting oyster sauce unti lang, baka tumamis naman. Tumamis at maalat yan din. Maalat din yan. Nagsawa kasi ng anak ko, pag nagluluto, maramihan tapos nilalagay na lang sa freezer para painit na lang sila. Kasi sobrang busy nila. Pag gusto na nilang kumain, meron na lang ipapainit. Hindi na kailangan mag defrost gisa pa sila. ganoon yung asawa niya ng anak ko. Ang magluto. Pag nagluto naman is maramihan. Nilalagay sa freezer. insan good for two days yung lulutuin tapos painit na lang kaya yan labakan niya ako mamaya for the next video dito kami sa ano SM Dairy, na grocery ng aking manugang kasama yung aking mga apo. Ayan, ayan na. Wait. Yung anak na lang panganay na lang. Gana. na. Sacklit lang kami dito. Saglit lang kami dito. video mo na konti. Ayan, dito yung mga apo.